Good morning mga kapiter. Sa araw na to, ituturo natin paano mag-set up ng working pressure sa ating oxy-acetylene regulator para sa cutting process. Okay mga kapiter, samahan nyo ako. Let's go! Papaliwanag natin yung working pressure, oxygen and acetylene, nozzle numbers. Unitor brand tayo. Sa barko, dalawang klase yung ginagamit na cutting torch, Unitor or Amirox. Ito po yung ginagamit sa barko, Unitor or Amirox, ang brand. Ngayon, papaliwanag natin Unitor brand muna. Okay? So mga kapiter, sa number 2, papakita ko sa inyo mga kapiter. Sa number 2 na nozzle, ito yan mga kapiter. Oh. Sa nakikita ninyong butas, pareho. Pareho yung butas sa 6 na piraso na acetylene yan mga kapiter na dumadaan. Yung sa gitna, yun po yung oxygen. Paano natin malalaman to na number 2 yung nozzle na to? Makikita natin dito yan mga kapiter. Oh. Ayan. Number 2. Ang kaya katingin nito mga kapiter, ito. Nagsisimula sa 3 to 10 mm. Okay? Tapos, ang nakalagay dito, 1.0 to 2.5 bar. Ang naka-indicate dito mga kapiter, oxygen lang po mga kapiter. Tingin kayang katingin, manipis pa sa 3 mm to 10 mm. Okay? Acetylene 0.2. Oxygen is 1.0 to 2.5. 2.5. Sa number 3 mga kapiter, nakikita niyo yung mga butas na yan. Medyo malaki kaunti sa acetylene. Kasi yung gitna na yan, dyan dumadaan yung oxygen. Yung 6 na piraso, yan po yung acetylene. Paano natin madidetermine o malalaman ang working pressure o working ratio? Dito lang sa nozzle makikita natin. Ang nozzle nito, number 3. So ang kaya katingin, 10 to 25 mm.
1.5 to 4.0 yung oxygen bar.
So, maliwanag mga kapiter na ang nakalagay dito, pag sa number 3, 10 to 25 mm thickness.
Steel plate. Okay. So ang sa acetylene, kaya mo doon sa regulator 0.2. Yung oxygen is 1.5 to 4.0. So ganito lang mga kapiter, paano malaman ang pagkating? Sa nozzle pa lang alam na natin. So na number 4 mga kapiter, assuming lang to. Mas malaki yung butas dito sa nozzle sa gitna. Ano ang ratio sa number 4? Ang ratio na number 4 mga kapiter, magsisimula ito, magkakating siya ng steel plate na 25 to 50 mm steel plate. Okay? Tapos yung acetylene ratio nito, mga kapiter, is 0.2, 0.2 bar. Oxygen is 1.5, 1.5 to 4.0. This is bar. Okay? Bar yan mga kapiter, bar to. Bar. Okay? Number 5. So nakikita nyo mga kapiter yung butas, oh. Ang laki ng butas mga kapiter. Ang ratio, number 5, ang kaya katingin, 50 to 100 mm. 3 to 6 bar. Okay. Ang kayang katingin nito is 50 to 100 mm. Ang kayang katingin. Ang sa acetylene, 0.3 to 0.8. Sa oxygen,
3.
3 to 6. Okay mga kapiter. So nakikita na natin yung kabuuan. Okay, thank you for watching.